Guys, ito ha, nakakita ako ng malaking octopus. Ngayon ako nakakita guys ng malaking octopus. Ayan, papakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang octopus. Tatlong piraso yun guys ha. Ang lalaki guys, pero hindi pa ako nakatikim nitong paano lutuin ang octopus na ito. Ayan, tara guys. Ayan guys, ayan octopus na yan oh. Ayan, bago siya pakuluan, ay, ayan, sobrang laki guys, oh, laki ng octopus. Hindi naman yan pusit, di ba? Octopus yan. Ayan, hindi pa ako nakakain ng ganyan. Ngayon, bago siya pakuluan, pupukpukin muna siya guys. Ayan, pupukpukin. Ayan, pukpukin siya. Bago yan pakuluan. Ayan. Ayan, pukpukin muna yung mga galamay niya, yung mga ano niya. Ayan, pupukpukin. Ayan, tapos pakuluin bago hiwa-hiwain siya guys. Ayan. Ayan. Ang laki. Tatlo yan, tatlong piraso. Ang lalaki guys. Grabe. Ngayon ako nakakita ng ganyang kalaki. Hindi pa ako nakakain yan. Ayan, yummy yummy yan. Ayan, ang laki. Wow, ayan, pangalawa. Ayan ang pangatlo. Laki, grabe. Ayan. Ang laking octopus. Ayan, pakuluan na siya guys. Ayan, tatlo yan, tatlong octopus. Grabe, ang lalaki. Matapos pakuluan, ayan na yung itsura niya guys. Oh, ayan ang octopus. Ayan, diba? Ang laki ng octopus guys. Ngayon ako nakikita niyan. Ang laki. Diba?
We can rise up, you take me higher. Our souls on fire. I love how it hurts.